Good morning mga kaputrip. Ipapakilala ko nga po pala sa inyo views namin sa rolling cart mga kaputrip. Ang views namin, ang ganda, di ba? Tingnan mo naman, nagpakwit pa mga kaputrip. Ayun nga pala mga kaputrip yung cart niya mga kaputrip. Umaga pa lang siya nauna kagad. Ang nagkakamada ng mga paninda niya mga kaputrip. Siya ang unang-una nagigising sa amin lahat. Patapos na siya mga kaputrip. Kami mag-uumpisa pa lang. Tara mga kaputrip, samahan niyo ako sa unang ruta natin mga kaputrip. Ipapakita ko sa inyo yung mga suki natin na legit na mababait mga kaputrip. Tara, samahan niyo ako.
A few moments later.
So ito na nga sila mga kaputrip, yan ang legit natin na suki mga kaputrip. Pagkakain niya mga yan mga kaputrip, tatawagan pa nila ako. Kahit na nasa malayo ako mga kaputrip, pupuntahan ko sila. Ayan sila, panoorin nyo.
Ito yung mga pinakamaganda namin cashier.
Kaya,
Nakapalo ka na ba?
eh, tayo na lang dito, di pa tayo nagbubulahan eh.
Kaya nga sir, mamaya papaluin din kita.
Ano
Papaluin si sir, baka mamaya hindi na makatayo eh. Sabi niya, palo ko raw eh.
Anong order mo? Wala, wala manonood.
Hello mga tuhog!
Hello, malilibre daw si Ma'am Joyce.
Hello mga katuhog!
Hello mga katuhog! Sabihin mo! <laughs> Sir Jay, anong lasa ng itlog? Ah! Kanang kaliwa.
Oh my God!
Natutulog dyan siya.
Sir, gusto ko yung malaking hotdog ah!
Sara, nararamdaman ng birthday mo pala ngayon.
Ah, hindi ah.
Bakit naka-red ka?
Wala, tinahod ko eh.
Charge mo doon.
Ganito pala ang feeling na nagbablog. Tingnan niyo, sobra po siyang pinipilaan, di ba? Ano pong masasabi niyo, ma? Masarap po ba?
Masarap. Mm-mm.
Ano po yan?
Malinis na, masarap pa.
Nice.
Dalawa. Tsaka lalaki pa ng mga hotdog niya.
Ang lalaki na namimili.
Cute naman ng vlog. Ganito pala mag...
Lumaki na nga yung mga namimili. Oo, oh, araw-araw ba naman ito yung mukbang mo eh. Ayan, dalawa kami dyan.
Dayan, gaano ka, gaano ka kadalas bumibili kay kuya? May twice a day ba? <laughs> Twice a day ka? Kung twice a day siya pumupunta dito, twice a day ka sana bibili, no?
Thank you. Bye-bye, vlog. Bye-bye, vlog.
Nabusog po kayo?
Opo.
Babalik po kayo?
Babalik-balik ka.
Nagbayad na kayo?
Isa pa.
Tamang palamig po.
Eto, tutok mo dito, dito nagbabayad.
Wait.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Yun, maraming maraming salamat po sa inyo mga kafood trip sa walang sawang pagsuporta sa ating street foods mga kafood trip. Yun lamang po, maraming salamat.